Ayan guys, bali si Bossing po ay nagpain nga ng mga alimango, ng mga bubo. <laughs> Ang huli po ni Bossing ay isang timba. Wow! Uy, nakayo mataba ah.
Dalawa, ayun.
At meron pong may order sa amin. Yun pong pinsan ni Bossing. 5 kilo. Kiluhin na nata, tata nang i-deliver doon. Diyan na lang sa timba, Bossing. Papasali na lang nata. Kiluhin mo muna yung timba. Yan. Apat na guhit pala, Bossing, yung timbahan eh. Kaya, ano, ang order sa ati 5 kilo. Ayan po, at si Ninay po ay nagdadala ng similya.
Similyang pula. 13 piraso, tita, iyan.
13. Yan. Pag may nahuhuli, may babalik po ulit sa palaisdaan. Similya po yan ng alimanguhan. Palakihin. Yan po, bali i-deliver na rin po namin ni Bossing yung alimango. Malapit lang naman po iyon. Doon lang po sa kabilang purok. Tara.
Kiluhin pati natin daw sa kanila. Hindi natin, ay, hindi pa kilo. Kada tulo ko.
Yan, dito na po kami sa tiyahin po ni Bossing.
Saan ilalagay iyan? Kaya. <laughs> Ah, ha?
Kapatid po ng nanay ni Bossing.
Sako.
Sako.
Ay, dito hindi na rin nagkakatubig ang ilalim. May magkakakuan yung...
Ano kaya sa tubig na mainit?
Kumbaga nga, kumbaga may mag-ano hain.
Ayun. Ha?
Magkano?
Ganun nga.
Kailan po ang dating ni Natia? Tiya Puning.
Ay, sabi nga eh, ano, baka mamaya pa.
Ah.
<laughs>
Birthday po ng apo ni Tia.
Ikaw sa ating ay mahilig naman sa hipong gano'n si Norelin, yung parang ano ah, yung mapupula.
Ay, ito pati halos pati karamihan ito may pigat, ito yung mga pulang kwan na, mga babae.
Teka, kukuha na sa ako.
May mga aligi.
Alam mo naman, ang mga mahihilig sa mga mapupula.
Dito at baka may isang.
Hindi pag-aagawan doon.
Yeah.
Kaya halos ay may pigat para pula
Sinasali na po ni Bossing. Mga may aligi.
na babae.
Kumbaga may maganda lahat iyan.
O may tumawag ngayon at kukuha naman ng 2 kilo.
Ako hindi man.
Sabi mo, ito may order na.
Apat, hindi 2 kilo, 4 na kilo, Bossing.
4 na kilo, ay oh.
Oo.
Away sabi kay Wallace kaya.
Kaya tama ngayon.
Ay oh, panay pula naman ngayon. Bihira na yung puti.
Ay, kaguhay na rin, di.
Ayaw ako ang bihira makapagdala sa palengke ng alimango.
Pero may order na.
Abay lahat ay gusto sa pati nakakaabot.
Ang iniwan na inay 7.
Ay, sa akin, tayo sa kasama lang, ikaw na lang maglagay ng upload diyan sa sobre. Ah, tayo magkakasama din sa pangalan ng sa invitation, no?
Kung mag-anak kaya di.
Ah, <laughs> tatawa-tawa.
Sige po, Tia. Salamat po, Tiyo.
Hindi halata.
Oh, sige lang, sige lang.
Ay, di, hindi halata.
Bakit ba yung
<laughs>
Ay, hindi ba ano siya, pagka huwag lang mainitan.
Ayan, at pabalik na po kami ni Bossing. Nakabenta na po kami ng alimango. Bukas ulit.
Ano sinabi mo kasi boy, eh? Kung anong mahuli lang.
Oo.
The next day.
Hello po. Good morning sa inyong lahat. Si Bossing po ay nagpain ulit ng mga bubo at siya po ay mamamandaw. Meron pong umorder sa amin ng 4 na kilo ay mamaya po kukuhain. Umulan na naman po. Si Bossing po inabot na ng ulan sa pamamandaw. Malamig po ngayon ang panahon. Mahangin.
Much, much, much later.
Ayan po at dumating na si Bossing.
Maulan.
Ilan nahuli mo? 4. Tapos inabot ka pa ng ulan.
Maulan. Ah, okay.
Ayan, gagapusin na po ni Bossing yung mga huli po niyang alimango. May ilan naman na ilang peraso. Malamig po. Si Bossing ay nabasa.
Dapat yung straw.
Malamig ng simoy ng hangin.
Alanganin pa nga ito eh.
Ang order po sa amin ngayon ay 4 na kilo. Ano kaya, bossing? Aabot ng 4 na kilo. Yung atang mga huli.
Alanganin ang bigay niya eh. Ata. Alanganin ang pag-order.
Pag-order na. Yung kay Tia Nora po, ay ilang araw ka nagpain na yun.
Hello?
Oh, ay, busing, busing, busing. Ay, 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 ay! <laughs> Pag nalaglag po yun ay ano ah, basaghan eh, magkakabasag. Ay kapag ka po nagkaroon siya ng basag o crack.
Aray lang, kung kagad ay lulutuin.
Oo, ay kapag ka hindi, ayun po ay papayatan eh.
Mamamatay. Mamatay.
Ah, mamamatay. Lamig! Bayon pa po ang gagapusin ni Bossing sa mga bubo.
Madaming alimango, yung problema ay maliliit.
Palakihin pa. Mga kailan pa.
Ang tama sa birthday ni...
Aristeo.
Abay, mga pula naman. Abay, sasampu nga sa bubo doon ah.
Siya nga.
Oo.
Sa isang buboy 10.
Oo.
Kasi maliliit.
Maliliit.
Ay pag may malaki na hindi na magsasampo.
Oo. Bababag-babag na.
May mga ano na, sipit na.
Hmm.
Parang matalab na pati ang iyong gunting ay. <laughs> Puro kalawang na. Ano kaya, bossing? May 4 na kilo ito.
Okay.
Yung atang mga nahuli. 3 na lang po ang gagapusin ni Bossing. At kami po ipabalik muna sa bahay. Ano bagang oras daw ito kukuhain?
Umaga. Chat mo na pati.
Pagdating doon.
Much, much, much later.
Yan po, nandito na kami sa bahay. Ilagay mo na, bossing, yung kilo na.
Wala ko yung 4:30. Oo, galing nga na yun. <laughs> Wala ko lang ngayon ha.
Siya nga, honey.
Tatanggalin, tama-tama, tanggalin mo yung dalawang kabakasipit.
May tatanggalin po si Bossing. Tanggalin mo na yung dalawang kuwat. 4 na kilo lang naman ang order. Tanggalin mo na yung parehas may... Bigay mo kay Malo yung kabaak. Ay, bigay mo kay Malo yung isa.
Kumalaw yun.
Halika, Malo. Saka sa Tito Emil at ikay...
Gusto mo ba na?
Baba mo muna yung payong.
Tanggalin mo na rin yung isa. Nakain ka ba ganyan, Maloy?
Mamaya, hindi pa muna naman.
Oh, Maloy, nakain ka ba ganito? Hawakan mo maigi, ha? Dito, ah. Hindi mo sisira yung plastic, bossing.
At kahit ay <laughs> oh, sige.
Ayan na po yung kukuha ng ating alimango. 4 na kilo po iyan.
Yung pamangkin ko gusto ganayan.
Ah, taga saan po yun yung pamangkin?
Taga Binangonan, eh, wala naman ako.
Paparito po o dadalhin mo doon?
Ay kami dadalhin ko mamaya madaling araw.
Ah, sige po. May sukli pa po. Wait lang po ha.
Much, much, much later.
Ayan guys, at si Bossing po ay nagpunta ng bayan. Siya po ay bumili ng laman ng karning kalabaw. At yan po ay bibip stick namin.
Yung gano'n na kaya maliliit na kuha eh.
At, oo. At yan po ay ipapadala ko kay Idro pagluwas. Pangulam-ulam po niya doon. Yun naman pong iba ay dito. Pangulam-ulam naman ni Nini sa umaga. Pagka po kami nasa palaisdaan pa, ay maaga po ang pasok niya. Ay para may pangulam din po si Nini dito at yung nagluluto lang po ng kanya. At pagkahiwa mo, bossing, imamarinate ko na. Mamarinate ko lang po ng mga isang oras. At lulutuin ko na rin po.
Para ma-frozen.
Tapos ay nasa freezer lang ni Idrot. Pwede lang niyang init-initin. Yan po, bali, nagluluto muna po ako ng almusal namin ni Bossing. At pagkatapos po ay pupunta kami kana Hycen sa Binulasan dahil nung nakaraan nga po ay may nagpadala po sa akin ay yung pong 5K ay para po kay Hycen at yun po ay ipapagpagawa natin ng estante o ng patungan po ng kanyang mga paninda. Ayan, bali ako po ay may mga binabad na bangus at ako po ay nagpiprito na. At magluluto rin po ako ng iskabetching papaya. Bali, ito po ay na-marinate ko na. Ito pong papaya. Ayan. Ayan po at bali, re-rekaduhan na po natin. Meron po tayong tidya, bawang sibuyas. Lalagyan din po natin itong paminta. Yan. At imamarinate na po natin ito. Lagyan ko na ng paminta. Okay na yun.
Amin na po munang imamarinate ni Bossing. At pagkaluto ay kami muna po ay mag-aalmusal. At saka kami pumunta ka na Hycen. At kami ako na po yan lulutuin. Kaya ako lang mamarinate ng mga ilang oras. Ayan guys, at ito na po yung ating imamarinate. Bali ito po ay kumpleto na. Ang wala lang ay toyo.
Hindi ko eh.
<laughs> Wala pala kaming toyo. Mamaya ko po lagyan at bibili pa sa tindahan.
Mamaya mo na lang lagyan.
Oo. Pero ito naman po ay may paminta na, bawang sibuyas at kalamansi. Yan, bango ng amoy. Sarap po na ito, marinated bangus. Tapos ay saka po ipiprito. Malasang malasa po ito. Ayan, at bali maluluto na rin po itong ating iskabetsing papaya. Ayan guys, bali nakahain na po itong ating mga ulam. Iskabetsing papaya at saka po pritong bangus. Ayan. Kain po tayo. Kain na po. Kami po may nilaga pa dito. Ulam pa po namin yan kahapon. Dadalhan ko pala sa sinang ganyan. Kabit ko. Pakain na. Ayan po at kami papunta ngayon sa Kanahaisen. At magdadala rin po kami nitong ulam. Tapos yung 5K po ay ihahatid po natin. Ayan guys, at bali na dito na po kami sa tindahan po ni Hycen.
Ate, may pa ako.
At dito po pala ay nakalagay na po sa sako yung mga graba. Ayan. Maliwalas na po dito. Ito naman pong may kanal ay lalagyan po iyan ng semento. Para dito na po mismo sa tapat pwedeng dumaan. At meron pa naman pong mga gagamitin na graba at buhangin.
Tao po. Talalay. Nasa si RJ.
Wala ka maliit.
Ay, may pinuntahan.
Wala ka maliit.
Ah. Oh, okay, may dalang ulam.
Tama na ito.
Wow, thank you. Ay, kami may ulam.
Eh, iskabitsi.
Tama na ito.
Oo, si Bossing po bibili ng Rino. At saka, Bossing, ano ah, may cheese ka ng tinda? Wala pa.
Eden.
Ayun, kuha ka ng isang Eden. At,
Walang malaki tuyo, ano eh.
akin na.
Yun lang.
Ay, kumuha ka na ng toyo. Kami po dito na bumili ng pansahog sa aming beef stick.
Ina, baga.
Oh, yan lang muna. At update po dito sa tindahan ni Hycen. Nakasabit na ang mga dilis. Na ngayon tuyo. Mga dilis.
May mga nabili mo na eh.
Ah, nabili na daw po yung iba kaya parang kakaunti na.
Kakaunti.
Yan. Kami naman po ay hindi na bumili ng pantindang tinapa. At yun po ay mabilis magkauudan eh.
Oo.
Ang dilis at tuyo po ang aming binili. Inilipat na pala ninyo yung mga dilata doon, han. Eh, tama lang doon at nang hindi naiinitan.
Oo. Kasi yung gulay ito.
Meron nga palang nagpadala, Hycen. Si ate at kuya ng Fremont, California. Ay, di bagat ako'y nagpa-estimate na sa iyo ng para sa estante diyan, ah.
Oo. Mm.
Ito po yung mga bibilhin na materyales para po sa ipapagawa po nating estante diyan po sa gilid.
Mm.
At ibibigay ko na lang sa iyo yung pera.
Mm.
At malapit lang naman po dito yung hardware.
Oo, malapit.
Oh, ito ay 5K from ate at kuya ng Fremont, California.
Wow, thank you po kay ate at kuya ng California.
California.
Malaki po itong tulong sa tindahan po. Sa pagpapagawa po ng estante para po sa mga paninda namin. Thank you po. God bless po sa inyo. Ingat po kayo palagi.
Yan, at gawa po ng yung pong ibang paninda ni Hycen ay nandito sa kahon ah.
Oo.
Yan, kagaya na ito, mga spaghettihin. Iba po yung spaghettihin, papansitin. Ay kapag ka meron ng estante,
Saka yung ibang ano.
pag may estante na, ay pwede mo nang i-display di yan. At yung iba mo pang mga paninda, pwede mong ilagay mo ron pag may estante ka na.
Oo, pwede. Oo.
Nang hindi na diyan sa semento, kagaya ng Zonrox. Nang hindi na diyan sa semento nakalapag. Ay, kumusta naman ang ating tindahan?
Thank you po. Ay, ako nga sasakata ulit. Mamimili ulit ako ng... Naglista na ako ng mga ibang paninda o karagdagan ulit.
Ang mga bibilhin mo. Ay, kumusta naman ang Tuyo.
Marami na nabili, tsaka dilis.
Oo, basta kapag ka yung naubos na, ay agad ay ibibili mo na uli ng panibagong paninda.
Oo. Bili na ulit ako. Tsaka yung gulay.
Huwag kang magpapawala. At alam na dito ng mga kalapitan mo na mayroon na ditong ganayon.
Kasi yung gulay ay may nabili na din.
Kakaunti na rin. Ay sige, pag ano kami tutuloy na rin.
Oo.
Ikaw na lang ang bahalang bumili na yan at ipa-deliver mo na rin. At kung magagawa na mamaya, gawa ng paluwas yata si na RJ sa Monday. Ay kung magagawa na mamaya o bukas, ay mas magandang maipagawa na muna bago sila lumuwas.
Oo. Oo. Maraming marami po ulit salamat sa sponsor ko kay ate at kuya ng
Fremont, California.
California. Thank you po. God bless po sa inyo.
The next day.
Ayan, bali, binigay ko na nga po kay Hycen yung 5K. At bumili na rin po sila ng mga materyales kahapon at saka po kanina. Bali, ginawa na rin po nila yung istante, okay na rin po. At yung video po kanina ay isinend lang po sa akin ni RJ. Hindi na po ako nakapunta doon kanina habang gumagawa nga po na yung istante dahil ako po ay medyo masama yung pakiramdam. Kaya ako ay hindi po nakapunta doon. Ayan, at gusto ko pong magpasalamat uli kay Kuya at ate ng Fremont, California. At okay na po. Nagawa na nga po ng istante. Napatungan po ng kanilang mga paninda. Kaya maraming maraming salamat po ate at kuya ng Fremont, California. Yun po'y talagang malaking tulong po sa tindahan po ni Hycen. Salamat po ulit sa inyong pagtulong sa amin at mag-iingat po kayo lagi diyan. God bless po. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Alis ko muna si Dudut.
Bye-bye! Oo.